Good morning, mga ka-farmers. For this video, ayan, flex ko lang tong ina-update natin sa inyo dati na inahanda natin na taniman ng ampalaya. Ito ang sitwasyon ngayon, mga idol. So hindi pa tayo nakapagtanim dahil sa sobrang ulan. Tingnan nyo naman kung kung tayo ay nakapagtanim, eh, mas lalo tayong malugi. Hirap pa naman makabangon, mga ka-farmers, pero kapag nakataon na nakapagtanim tayo, eh, mas lalo tayong malulugi, mga ka-farmers. Wala nga naman kung hanggang doon lang tayo sa may ano, bandang dulo na magtanim, yung walang tubig, hindi na natin iaabot dito. <laughs> Hirap mag ano, mga ka-farmers, no. O yan, tingnan nyo yung sitaw natin. Ibang iba talaga sa dating sitaw natin na dito banda. Yung sitaw natin dito noon na napakalusog at maraming bunga. So yan, napaka ano talaga, na para kitang kita na sobrang stress niya sa daming tubig. Dito kung oh, yung palay, oh, sana okay, pero di naman tayo marunong magpalay, mga idol ka-farmers. Sa gulay lang tayo may kaunting experience. Kaya yun, na ano talaga yung pagtatanim natin, mga ka-farmers, ng ampalaya. Abang-abangan nyo na lang, mga idol ka-farmers, kapag ano, i-update ko talaga to sa inyo kung paano tayo magtanim, paano natin alagaan. So yan. Yung talong natin yan, mga ka-farmers, 1 year old pa lang yan. Pero dahil sa sobrang ulan dito, hindi na natin na ano, hindi natin na alagaan ng tama dahil grabe talaga yung tubig, yung putik. Tapos palaging nakalubog sa tubig yung puno, kaya yun, nagaganyan siya. Kaya hanggang 1 year old na lang 1 year old na lang siya, mga idol. Na experience natin na dati, mga idol ka-farmers, 23 months, isang buwan na lang talaga magdalawang taon siya yung talong natin noon. Pero ngayon wala, hindi na, wala na siya. So yan, ganyan kahirap ang area ko, mga ka-farmers, kapag ganitong sitwasyon, kapag laging umuulan. Hirap kahit anong itatanim natin dito ay pwera na lang talaga sa ano, palay. Pero yung ano sana, mga ka-farmers, eh, kahit yung pipino ko, yung mga ka-farmers, tingnan nyo yung pipino ko. Hindi ko na lang inalagaan dahil maliit na maliit pa lang talaga sila, lubog na sila sa baha. Hindi na naka ano yung talbos niya dahil yung parang tatlo pa ang dahon niya, naanuhan siya sa baha. Kaya yun, hindi na siya naka ano talaga, nakapag-recover ng ano, maganda.
Yan, update ko lang to sa inyo mga kaparmers kapag makapagtanim tayo. Hintayin lang natin talaga yung magandang panahon o yung tag-araw na talaga. I-share ko sa inyo kung paano natin paano tayo magtanim, paano tayo mag-alaga, paano natin i-handle yung ampalaya. Kasi plano ko talaga to eh, ampalaya sana mga kaparmers. Nagsuggest na yung mother ko na pipino na lang sana dahil mas mahal ngayon ang pipino, pero ano kasi eh, ampalaya na talaga ang plano ko dito. Kaya diyan na lang tayo magtatanim ng pipino diyan mga kaparmers kapag na ano na yung ano niyan, talong natin. Ayan, ay ano ko pa lang pala sa inyo ngayon mga kaparmers, i-update ko na lang ulit sa inyo na yung sitaw natin kahit stress sila sa tubig, sa ulan. Yan. Kahit hindi sila nakapaglago ng maayos. Pero nagbibigay naman siya ng kaunting bunga na mamulaklak pa rin sila. Yan oh. Okay lang. Laban lang sitaw para sa pambigas natin. <laughs> Ito na lang ang pinagkukunan natin ng bigas mga idol, pambigas-bigas. Sa ngayon, wala na tayong talong eh. At i-update lang natin ito mga idol kaparmers yung ano. Ito, medyo maganda-ganda ang pamunga niya. Marami-raming bunga. Yan. Ayan, thank you Lord. May bunga pa rin naman. Bunga pa rin naman sila mga kaparmers. Okay, that's it lang muna mga idol kaparmers. Thank you for watching. I love you all. Happy farming mga kaparmers. God bless.